Ang question naman na ito ay about T B. So ito yung kanyang message. Hi po Doc, good day po. Please educate me po. Last year po kasi na-diagnose ako ng may T B. Just want to know, ito po kasi naging impression ng result ng aking X-ray, P T B activity undetermined right. Thank you po in advance. So para mas makita ninyo, ito maggawa tayo or kumuha tayo ng picture. So kunyari, ito na lang yung kanyang X-ray kasi wala naman tayong copy ng plaka ng kanyang X-ray. So halimbawa, kung first time mong pumunta sa isang diagnostic center or yung sa place kung saan ginawa ang X-ray mo, pwedeng ganito kunyari yung lumabas sa X-ray mo. Kung makikita mo, yan, pansinin mo dito, mas clear, dito mukhang may tama. No, may mga puti-puti, may ill-defined opacities dyan sa taas. Yan yung, uh, nadadiagnose na merong P T B. At dahil ito ay nasa right, kaya P T B right. Yun nga lang, kapag babalikan natin yung nakalagay sa iyong diagnosis or dun sa impression ng iyong x-ray, nakalagay dun undetermined yung activity. Kasi kapag ka pumunta po kayo sa isang diagnostic center, ito lang yung makikita nila. Itong plaka lang na ito. So, sasabihin nila na meron kang P T B sa right, pero hindi nila alam kung nakapag-treat ka na, kung yan ba ay bagong P T B pa lang, or yan ay lumala na P T B. Kaya, kung kayo po ay magpapa-x-ray, maganda may dala-dala nyo, itinatago nyo yung plaka. At mas maganda rin sana na kung saan kayo nagpapa-x-ray, doon ulit kayo makapagpa-x-ray para ma-compare yung plaka kung lumalala ba yung T B ninyo or, or stable ba yung P T B ninyo or peklat na lang talaga yung nandun sa inyong baga. So sana ay nakatulong. Ingat at bawal magkasakit.